Ano ang karanasan o experience ayon sa I P P? Ito ay anumang gawaing hihipo sa cognitive, affective at psychomotor ng mga mag-aaral. Hindi mahalaga ang nilalaman ng aralin o anumang mahahanap sa ratio, kundi ang nararanasan ng mga mag-aaral habang natututo. Ang layunin ng karanasan ay bumuo ng kondisyon kung saan mayroong active learning na nangyayari. May dalawang uri ang active learning. Maaaring direct o tuwiran ang karanasan tulad ng talakayan sa loob ng klase, paggawa ng mga eksperimento, pagsama sa field trip o paglahok sa mga proyekto. Maaari ring vicarious o hindi tuwirang karanasan tulad ng pagbabasa ng karanasan, pakikinig sa kwento, panonood ng pelikula o panonood ng isang eksperimento. Una sa lahat, mahalagang tukuyin ang mga layunin o learning objectives para sa aralin. Bakit mahalaga ang paggawa ng mga layunin? Mahalaga ang learning objectives dahil ang mga ito ang siyang magdidikta sa mga gagawin ng guro sa loob ng klase at ang mga ito rin ang magdidikta kung anong matututunan o gagawin ng mga mag-aaral. Nagkaroon tayo ng pagsasanay para sa paggawa ng learning objectives. Bilang paglalahat, balikan natin saglit ang ating mga natutunan. Sa paggawa ng mga layunin o learning objectives, kailangang iangkop ang mga ito sa ilalim ng isa sa anim na baitang o antas ng Bloom's Taxonomy. Ang tanong na gagawin ay maaaring nasa kategorya ng lower level thinking tulad ng mga tanong pag-alala o remembering o mga tanong pag-unawa o understanding. Maaaring nasa kategorya ng higher order thinking o mga tanong tulad na mga tanong paggamit o pagsusuri. Panghuli, maaaring nasa kategorya ng highest order thinking o mga tanong tulad ng tanong pagtatasa o pagbubuo. Bukod sa paggamit ng Bloom's Taxonomy, kinakailangang SMART ang pagkakagawa ng mga tanong. SMART. Specific, measurable, attainable, result-oriented or relevant, at time-bound. Espesipiko ang layunin dahil kailangang maging malinaw sa guro o mag-aaral kung ano ang matututunan. Kung inaasahang dapat makabubuo ng isang talata na may limang pangungusap ang mga mag-aaral pagkatapos ng klase, ilagay ito sa layunin.
Measurable ang layunin dahil ito ay nasusukat. Tulad ng naunang nabanggit, kailangan maging malinaw sa mag-aaral kung ilan ang pinagagawang talata at pangungusap. Kung makagagawa pa lang ng tatlo o apat na pangungusap ang mag-aaral, malinaw na hindi nila naaabot ang inaasahan ng guro. Malinaw ang sukatan. Kailangan lima, hindi tatlo, hindi apat. Kailangan ay attainable ang layunin. Dahil kung hindi naman kayang abutin ng mga bata ang inaasahan mula sa kanila ng guro, hindi ito mabuting layunin. Kailangang pagnilayan ng guro kung kaya na nga ba tapusin ng mga mag-aaral sa loob ng isang sesyon ang pagsulat ng isang talata na may limang pangungusap. At kung talaga nga bang nagagawa na nilang makapagsulat ng talata. Ang layunin ay result-oriented dahil kailangan maging malinaw sa mga mag-aaral ang inaasahan mula sa kanila. Sa naunang halimbawa, malinaw na ang inaasahan nga sa mga mag-aaral ay makagawa ng talata. Kaya sa katapusan ng sesyon, iyon ang hinihingi. Isang resultang malinaw sa porma ng talata. Panghuli, kailangan ay time-bound ang layunin dahil inaasahan na matututunan o magagawa ng mga mag-aaral ang itinuro o ipinagawa sa kanila sa loob ng espesipikong panahon. Hindi naman siguro mabuting hayaan na lang ang mag-aaral na gumawa ng talata at bahala na silang ipasa ang kanilang naisulat na talata kung kailan nila gusto. Kung inaasahan ng guro na matapos ang talata bago matapos ang isang sesyon, dapat ay isulat ito sa layunin. Mayroong lumang kasabihan ang mga Heswita. Non multa sed multum. O, hindi marami, kundi gaano kasidhi. Halimbawa, hindi mahalaga kung gaano karaming award ang nakuha mo, kundi gaano kasidhi ang iyong pagpupunyaging mag-aral upang makuha ang bawat award. Hindi mahalaga kung gaano karaming kaibigan mayroon ka, kundi kung gaanong kabuti ang pagkakaibigan na mayroon ka sa ilan mong kaibigan. At hindi mahalaga kung gaanong karaming aralin o paksa ang naituro mo, kundi kung gaanong kabisa ang iyong pagtuturo. Sumakatuwid, ang mga layunin ay hindi kinakailangang marami, kundi tunay na napag-isipan at mabisa. Kung kaya't, para sa ating paaralan, inaasahan kang gumawa ng hindi hihigit sa tatlong mabisang layunin lamang. Tatlo lamang.